Sa darating na halalan, pipiliin ko, pipiliin ko mga matitino. Di Angelo, Bam Aquino, Mendoza, Espiritu, Brosas at France Castro, dalhin sa Senado. Sina Bato, Imee at Bong Go, kasama ang mga trapo, kasama ang mga trapo, wag na nating iboto. One, two, three, hello I C C, pasok na kayo dali. Huwag papatay-patay, baka tumakas si tatay.
Isang magandang gabi, mga kababayan. Alam niyo po, meron pong uh, lumabas na isang survey at uh, ito po ay patungkol sa mga Pilipino na pumapabor sa impeachment ni V P Sara Duterte. Ito po ay uh, reaksyon ng mga Pilipino kung ilan po yung pumapabor sa impeachment ni Sara Duterte. Alam niyo po mga kababayan, it's very interesting na sa ngayon, mas malaki po ang pumapabor, mas marami po ang may gustong ma-impeach si Sara Duterte kontra sa mga Pilipinong ayaw ma-impeach ito pong si Sara Duterte. Meron pong mga small portion sa ating pong population ang uh, undecided, hindi pa po sila makapag-decide, pero kokonti na lang po sila. Majority po ang, ang uh, mga Pilipinong gustong ma-impeach, matanggal sa pwesto, ito pong si Sara Duterte, ang ating Vice Presidente.
At uh, kapansin-pansin na meron palang at least four out of ten Filipinos, uh, that means forty-one percent, ay naniniwalang dapat ituloy ang impeachment, and that's a substantial number considering konti pa lang ang panahon.
Mm. Yeah.
Mula nung final, hindi pa talaga ito napag-usapan, maaring mababa pa nga ang pagsunod ng tao sa isyong ito. At meron ding undecided, no? Yung undecided is mga at least nearly twenty percent. So pag na-convert yan, eh, magiging more than majority ang naniniwalang Pilipino para para ma-impeach ang ating Vice Presidente.
Yeah.
Ang, pero ang importanteng issue din dito ay yung bakit sila naniniwala na ituloy ang ang impeachment ay yung talagang hindi pagsagot dun sa issue ng pondo, yung confidential funds at paggamit ng mga pondo na naniniwala yata yung mga respondents na dapat nananagot kung sino man ang opisyal at sumagot din sa mga dapat na katanungan, lalong-lalo na kung ito ay issue ng paggamit at maling paggamit ng pondo ng gobyerno, which is basically pondo ng ng sambayanang Pilipino o ng bayan.
Opo. Bayan. Tama. Mm.
Oo.
Mga kababayan, bago pa ako magpatuloy, marami pong salamat. Lumalago po ang ating maliit na channel. Ako po'y masaya, ako po'y nalulugod na marami na rin po ang nanunood sa ating mga videos. At uh, pag-uusayan pa po natin ang paggawa ng mga videos at uh, mga reaksyon para po talakayin natin ang mga may init na issues sa loob po ng ating bansa. So yan, ipagpatuloy po natin. Talagang marami na po mga kumbinsidong Pilipino na dapat nang ma-impeach itong si V P Sara Duterte. Dapat na pong matanggal sa pwesto. Dahil uh, sa loob po ng tatlong taon ng kanyang panunungkulan, wala po tayong nakikita. I haven't seen any remarkable na nagawa ni Vice President Sara Duterte. Ang lahat po, puro pakikipag-away, pagdepensa sa kanyang opisina, pagdepensa sa kanyang mga empleyado. Wala. Useless, mga kababayan. Nagbabayad po tayo ng isang public servant na hindi naman po nagtatrabaho. Si Madam V P Leni noon, kahit na siya po ay sinuka ng Duterte administration, hindi po siya nagpa-apekto. Nagtrabaho pa rin po siya. Pinaghusayan pa po niyang magtrabaho para sa bayan. At napaka rami pong mga Pilipinong nasa laylayan ang natulungan ni Madam Leni Robredo. Kaya bilib po ako kay Ma'am Leni, saludo po tayo. Pero ito pong si Sara Duterte, wala mga kababayan. Naging sikat lang po ito dahil po sa uh, impluwensya ng kanyang tatay. Kung hindi po naging pangulo ang kanyang tatay, I don't think wala pong tsansa, wala pong tsansa to na mananalo sa pagka-vice presidente. Yan lang po, uh, inimpluwensyahan lang siya or dinala or binitbit lang po siya ng ano kanyang tatay. Dahil nga po naging pangulo ang kanyang tatay na actually wala, wala din pong gaanong nagawa sa bansa. Marami na po sa ating mga kapwa Pilipino ang aminado na dapat na pong tanggalin. At yan po ay pinakita ng mga investigasyon, mga hearing sa lower house, mga kababayan. Mga kababayan, na magpapasalamat po tayo. Kahit na mayroon po mga kahinaan ng mga nasa lower house sa mababang kapulungan, I think good job naman po sila kung sa banda po ng uh, mga hearings, uh, sa Committee on Good Government and Accountability. Talaga pong uh, well done mga nasa lower house. Kung pag-uusapan po natin ang Quadcom, talagang uh, ginawa po nila ang best nila. Uh, gaya po nung nasabi ko, mayroon nga po mga weaknesses, mga kahinaan nitong mga kongresista na ito. Pero sa banda po ng Quadcom hearing at sa pag-iimbestiga sa Office of the Vice President and uh, the Department of uh, Education, job well done. So patas lang po tayo, maging fair lang po tayo, hindi lang po negative ang uh, uh, pwede po nating itapon sa mga kongresista. Meron din po silang uh, magandang nagawa para sa bayan. At yan nga po ay uh, ipakita sa publiko na nagmalabis. Nagmalabis po ang opisina ni V P Sara Duterte. At uh, ayon nga po sa bali-balita na meron pong pang-apat na impeachment complaint laban sa ating Vice President. Ibig sabihin po nito na majority of the Filipino people have lost their uh, trust and confidence sa Vice President. Kung meron pong delikadesa, dapat uh, nag-resign na po yan kung sa ibang bansa. Pero sa Kapalmox po, sa Kapalmox, kapal na mukha, andyan pa rin po. Ayaw pong uh, bumitaw at lagi niya pong sinasabi na binoto siya ng uh, thirty-two, ano ba yun? thirty-two, thirty-one million smart magic. Smart magic ng mga <laughs> Pilipino, mga kababayan. Wala, ayaw niya po mag-resign kahit na po pinagre-resign po siya. So, tignan po natin ang kahihinatnan ng impeachment po na ito. Kung uh, meron nga po magandang eh, uh, resulta. Otherwise, kung ang mga senador po ay uh, boboto po to garbage to pong impeachment case against her, wala na. Taong bayan po ang talo pag ang mga senador na to ay bumoto para isave itong si Sara Duterte. Sana ipagdasal natin itong mga senadores pag makarating po ang impeachment sa Senado na sana naman bumoto sila, magdesisyon po sila ng tama para sa bayan. Yan. Na wag po nilang uh, isipin yung kanilang uh, utang na loob sa mga Duterte. Alam niyo po, tayong mga Pilipino, mahilig po tayo sa uh, pagtanaw sa utang na loob. You know, hindi po dapat yun. Dapat, kung ano yung tama, dun tayo. Kahit na natulungan ka pa ni Digong Duterte, dapat piliin mo kung ano yung tama. Dapat isulong mo kung ano yung tama. Ganun dapat.
Mga kababayan, so uh, ito lang po muna ngayon. Please subscribe po sa aking maliit na channel at uh, pakishare na rin po ang ating video sa inyo mga kaibigan at mga kapamilya. Okay mga kababayan, uh, isang magandang gabi sa inyo lahat. Uh, Mabuhay po ang Pilipinas. Kumusta sa ating mga kababayan mula Luzon hanggang Visayas at Mindanao, at ganun na rin sa ating mga kababayan na nasa iba't ibang bahagi ng mundo. Marami pong salamat.